Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kung mayroon man sigurong isang tao na mas kinakakatakutan sa buong Bicol, ay wala nang iba kundi si Gilbert Saysay Concepcion. Hindi basta-basta ang pagkakriminal ni Gilbert dahil ang grupo niya na Concepcion Criminal Syndicate ang siyang numero unong tagapaghasik ng lagim sa mga lugar ng Bicol at Albay. Humigit kumulang sa isandaang katao umano ang bilang ng mga natodas ng grupo na ito. Ayon sa P N P, kilala si Gilbert sa pagkabrutal kapag gumawa ng krimen dahil katulad sa mga nakikita natin sa mga pelikula na pinagtatadtad ng iba't ibang partes ng katawan ng kanyang biktima, ay ganun nga ang specialty ni Gilbert. Bago naging ganap na kriminal si Gilbert ay unang naging miyembro ng makakaliwang grupo na kalaban ng Estado. Noon pa man ay may pagkamadulas na itong si Gilbert dahil makailang beses na itong nakaligtas sa engkwentro nila laban sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Albay ang pangunahing operasyon nila Gilbert noon at noong taong nineteen ninety-nine ay nagbago ng pananaw sa buhay si Gilbert at tuluyan na nitong tinalikuran ang pagsama sa kalaban ng Estado at nagbalik loob ito sa gobyerno, rason para mapasama ito sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Naging kasapi ng Philippine Army ang dating tinutugis ng mga sundalo na si Gilbert Saysay Concepcion. Ang buong akala ng lahat ay sa sandatahang lakas ng Pilipinas na magkakaroon ng permanenteng magandang pamumuhay at paniniwala si Gilbert, pero naging panandalian lang pala ito dahil tila nasa dugo na talaga ni Gilbert ang maging kalaban ng batas. Nag-awol sa kanyang tungkulin at nagsimulang magtayo ng kanyang sariling grupo para maghasik ng lagim sa buong lugar ng Albay. Tumba ang ilang mga barangay officials ng Libon Albay kay Gilbert at grupo nito. Kasamang kanyang kapatid ay naging kilabot sila sa bawat lugar na kanilang mapuntahan. Kumpleto rekados ang gawain ng Concepcion Criminal Syndicate kagaya ng pagnanakaw, extortion, pangingidnap, gunrunning, paninira ng mga babae, at tagabigay proteksyon sa ibang lokal na politiko na handang magbayad ng malaki para sa serbisyo ng grupo bilang kanilang tagapagtanggol at birador. Ayon sa P N P, two thousand six nang magkaroon ng kaso sa lupa sila Gilbert Concepcion laban sa magkapatid sa bayan ng Libon. Hindi na pinarating pa ni Gilbert sa husgado ang kanilang kaso at agad na niyang tinodas ang magkapatid. Ang malala pa ay pati ang ina ng magkapatid na tinodas ni Gilbert ay kanya ring niyari dahil ito ang siyang nag-file ng kaso sa kanya dahil sa pagpaslang niya sa dalawa nitong mga anak. Mahilig ka bang manood sa basagan ng mukha sa ibabaw ng lona?
Narito na ang channel na para sa iyo. Kombinasyon Mortal.
Damas y caballeros de la zona norte de Tijuana, Mexico.
Ma- ma- Madiinang paglalahad ng mga maaksyon na kaganapan sa highlights ng labanan. Di kalibreng bakbakan ng ating ihahatid sa iyo. Na tiyak namang ikakatuwa mo.
Tócanos, buena suerte.
Kombinasyon, Kombinasyon Mortal. Siguradong palaging may bagong upload na video para sa inyo. Kaya mag-subscribe na at pindutin ang notification bell para siguradong updated ka sa bawat maaksyong labanan na ating inaa-upload. Ito, it, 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 ito ang Kombinasyon Mortal. Laban ka! Batay sa record ng N C R P O, si Gilbert kasama ng grupo nito ang siya ring pangunahing suspect sa pagtumba sa isang engineer sa bayan pa rin ng Libon labindalawang taon na ang nakakalipas. Haharap pa raw sana sa isang Senate inquiry noong two thousand twelve ang itinumba niyang engineer. Hindi klaro kung may kaugnayan ba iyon sa motibo ng pagpatumba sa kanya. Ayon sa mga haka-haka, si Gilbert raw ay umabot na ang biktima na kanyang mga natumba sa isang daan o mahigit pa. Ganyan kanotoryo si Gilbert Concepcion ayon sa P N P. Ilang beses na itong minanmanan ng mga kapulisan at tinangkang hulihin. Pero sadyang napakadulas nito dahil na rin sa background nito noon na birador ng grupo niyang rebelde. Idagdag mo pa na nakapag-training pa ito sa Philippine Army, rason para tumaas ang kaalaman ni Gilbert kung paano magtago sa mga naghahanap sa kanya. Nang masyado nang mainit si Gilbert sa Bicol ay nagdesisyon itong magtago sa lugar ng Rizal at Cavite. Sa pagkakataong yun ay hindi nalaman ni Gilbert na patuloy pa rin pala siyang minamanmanan ng P N P hanggang sa nasundan nila si Gilbert nang ito'y pumunta ng Parañaque para makipagkita sa kanyang kakilala. Kaagad na ikinasa ang isang operasyon noong January twenty-five, twenty twenty-four para isilbi ang sampung warrant of arrest kay Gilbert ayon kay Police Lieutenant General Roderick Armamento, Direktor ng Police Command Southern Luzon. Walang balak si Gilbert at isa pa nitong kasama para tanggapin ang inihaing warrant of arrest sa kanila. Kaagad na pinaputukan ni Gilbert ang mga kapulisan kung kaya't nagkaroon ng engkwentro at sa huli ay bulagta ang kinalabasan ni Gilbert at kasama nito. Isang milyon ang patong sa ulo ni Gilbert bunga ng mga nagawa nitong mga krimen. Walang kaalam-alam ang mga opisyal ng barangay sa lugar na yun na andun pala pabalik-balik si Gilbert dahil hindi naman daw ito gumagawa ng kahit na anumang gulo. Kaya nagulat na lang sila nang biglang nakipagratratan nito sa mga kapulisan.
Ang pagkatumba ni Gilbert Concepcion na siyang leader ng sarili niyang grupo ay isang magandang balita umano sa mga negosyante sa lugar ng Bicol kung saan doon madalas mambiktima si Gilbert noong ito'y nabubuhay pa. Isa na namang patunay na kapag sa baril ka nabubuhay, ay sa baril ka rin matutudas. Ikaw, may kakilala ka bang mala Gilbert Concepcion ang abilidad?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.